Wow na wow naman talaga ang paayuda ngayong araw sa I G Stories nitong si Belle Mariano. Yan nga ay patungkol sa kanilang kaganapan sa August thirty-one. Grabe nga talaga ang excitement ngayon ng maraming mga bula para nga sa dalawa. Dahil nga din dyan ay meron na naman tayong paayuda tungkol sa dalawa. Grabe na talaga dahil sa August thirty-one ay may kaganapan nga ang DonBelle. Mag-cheer na naman at magiging cheerleader itong si Belle ni Donny sa isang game. Yan na nga ang ating panibagong update ngayong araw patungkol sa dalawa. Dahil grabe nga ang mga paayuda ngayong araw, sunod-sunod naman din ang mga pinopost patungkol sa mga ganap nila sa mga susunod na araw ngayong buwan. Kaya naman marami nga talaga ang hindi na makapaghantay sa mismong kaganapan tungkol sa DonBelle. Kaya naman narito na nga ang ating latest update tungkol dito.
Maayong adlaw, Davao! Ready na ba kayo for some basketball action? Tara na sa August thirty-one, twenty twenty-four sa University of Southeastern Philippine Gymnasium for the Star Magic Shooting Stars Exhibition Game. Mapapanood nyo na ang inyong
For sure, ay pupunuin na naman ng mga bula ang mismo nga nitong kaganapan sa August thirty-one. Sino nga ba ang hindi pupunta kung saan itong si Donny at Belle ay naroon nga talaga? Grabe nga ang pag-aanyaya nitong si Belle Mariano sa ating lahat. Kaya naman, wag nang magpahuli pa at stay tuned lang tayo sa bawat kaganapan ni Donny Pangilinan at Belle Mariano sa mga susunod na araw. Kilig overload na nga talaga tayo dahil nga dito.